Hindi ka pa kumain? Hindi ka pa nag-almusal? Kagabi kumain ka? Hindi rin? Di gutom na gutom ka na. Uwi ka na. Ha? Uh, Lima? Bakit? Nasa mama mo? Saan yung mama mo? Ha? Lumayas? Bakit? Nag-aaway sila? Papa mo? Hindi ka pa kumain? Hindi ka pa nag-almusal? Kagabi kumain ka? Hindi rin? Di gutom na gutom ka na. Wawa ka na. Kailan pa umalis mama mo? Tingin ka dito.
Dati lang.
Ha?
Dati.
Matagal na? So, ano hinihingi mo? Lima? Anin mo yung lima. Pambili pagkain. Kung bibigyan kita ng pagkain, gusto mo yon? Ha? Bakit pera gusto mo? Ito, may pagkain akong dala. Bigyan kita. Ano, gusto mo? Ayan, may dala tayong puto. Bigyan na. O, ito. O. O, kain mo yan, ha? Kapatid mo, saan? Wala? Bigyan mo yung kapatid mo. O, bigyan kita pera. Bili mo ng pagkain, ha? O, magkano to? O, anong gagawin mo dyan? Mabili pagkain. So, anong sasabihin mo?
Thank you.
Thank you. Ayun. Huwag ka, uwi ka na sa inyo. Ha? Uwi ka na. Yun yung batang ano, hingi daw siya ng pagkain. So, ayan mga lods, good morning. So, naawa ko dun sa batang ano, bulong ng bulong sa akin kasi hindi pa raw siya kumain. Sabi niya kagabi pa raw siya hindi kumain. So, ayun. Ah, yun nga, sabi ko sa aking vlog nung nakaraan na mag-umpisa na naman tayo sa ating ginagawang kahit konting pagtulong, lalo-lalo sa mga batang katulad niya na kawawa naman na, na ano ng nanay siguro. So, hindi naman natin masasabi kung ano. So, ayan mga lods, mga kababayan. So, pagpatuloy natin ulit ang ating uh, pagtulong, charity, kahit sa maliit na halaga, no? Maliit na bagay, ay uh, makatulong tayo. So, ayan yung ating vlog ngayong araw. Uh, happy Independence Day po sa lahat. Dahil yung tulong na yun. So, ayan mga lods. So, ibibili na ng uh, soft drinks. So, ayan yung ating vlog ngayon. Sana kung inyong naibigan po, ay paki-like and share naman po. At paki-follow. So, ayan, thank you. And God bless po sa inyo.